Kausap po natin via Zoom ngayon si Dr. Dave Renel Sebollena, Second Vice President, Philippine Society of Gastroenterology. Good morning po, Dr. Dave. Hi, Doc.
Magandang umaga po, Ma'am Noemi.
Yes po.
Good morning rin po sa mga nakikinig po sa inyong programa.
Opo, Doc, ang dami palang mga event ngayon. Ngayong March is Colon Cancer Awareness Month tsaka Colorectal Cancer Awareness Month. Pero unahin lang natin, Doc, yung mga babala na iniwan niyo po ng inyong society pagdating po sa mga pagkain. Ano ba yung mga bad habits natin pagdating sa pagsustore ng mga pagkain, lalo na po yung mga naluto na?
Ayun. Lalo po ngayon, no, papadating na po ang tag-init, no? At sa panahon po ng tag-init, no, yung atin pong mga pagkain, no, mas madali po itong mapanis, no, dahil po doon sa klima, no, na mainit, very humid, yung pagdami po, no, ng mga masamang mikrobyo na pwede pong magdulot ng sakit sa atin pong pangangatawan. Mas mabilis po silang dumami, no, sa atin pong mga pagkain, no? Lalo't kung ito pong pagkain na to, no, eh medyo matagal na po, no, hindi po naging tama yung storage, no? Tapos doon po sa pagkain, eh, nakalimutan po natin gumamit, no, ng serving spoon. No? Ito po eh, pwede pong magdulot ng mas mabilis pong pagkasira ng atin pong mga pagkain.
Eh paano naman po, Doc Dave, yung mga binebenta po sa karinderya? Siyempre naka-expose po ito. Minsan nga po, wala pong cover yung mga street food, ayan. Dinidiscourage niyo po ba sa ngayong mainit ang panahon na kumain po <laughs> tayo ng street food tsaka yung mga binebenta po ng mga pagkain sa karinderya?
Okay, sa ngayon po, ano, wala naman po talaga tayong strict na recommendation para iwasan po itong mga pagkain po na binibenta po sa kalye, no. Ang panawagan lang po namin, no, doon po sa mga kababayan natin, no, na nagbebenta po ng pagkain, eh maging responsable po tayo sa paghahanda at pagpapanatili po ng atin pong mga pagkain, no, na ibebenta po natin sa atin pong mga kababayan, no. So pag sinabi ko pong responsable, very important po yung food preparation, no. So kailangan po bago maghawak ng pagkain na ihahanda po at ibibigay po sa mga mamimili, no? Siguraduhin pong malinis po ang atin pong mga kamay.
Ay.
No? So, i-practice po natin yung tamang food handling. Pangalawa po, doon po sa mga nagbebenta ng pagkain, ano? So, halimbawang kayo po eh masama ang pakiramdam, especially po kayo po eh nakaranas ng pagtatae, no? Doon po kami papasok at magre-rekomenda na habang kayo po eh nagtatae, no, huwag po muna tayong mag-handle ng pagkain para po maiwasan po yung contamination doon po sa ating pagkain. At pangalawa po, yung mga binibenta po nating pagkain, dahil nga po madaming mga langaw sa atin, ano, lagyan po natin ito ng takip. At pangatlo, no, iwasan po, no, yung pag-iinit po, no, ng pagkain, lalo ito po eh tumagal na po more or less ng mahigit po sa 8 hanggang 12 oras po.
Oh. Oh, so parang less than one day lang po pala dapat ang pag-init ng pagkain. Paano po, Doc, yung mga nag-aano, yung nag-meal prep for the whole week, yung lulutuin nila for the whole week yung kanilang kakaining mga ulam, ganyan. So hindi po siya recommended. Halimbawa, ilalagay sa fridge yung ulam na niluto noong weekend tas kakainin every day, kumbaga.
Okay, doon po sa mga nagmi-meal prep, no, lalo po yung mga kababayan natin na busy sa kanilang mga trabaho at over the weekend, doon po sila nagpe-prepare ng mga kakainin po nila at ibabaon po nila, no. It is recommended po na yung mga pagkain po na ipe-prepare nila, no. So una, kagaya nga po ng sinabi ko, no, malinis at tamang preparasyon ng pagkain. Pangalawa po, siguraduhin po na yung paglalagyan po ng pagkain, no, eh kailangan rin pong ito po ay nahugasan at malinis rin po. At pangatlo po, no, recommended po na yung pagkain po eh ilalagay po natin sa freezer, no?
Oh, freezer. Hindi ref.
Kailangan po doon sa pinakamalamig na parte po ng ref, kasi hindi po porket yung pagkain eh nilagay mo lang doon sa ref natin, no?
Sa ref.
Yan po ay tatagal, no? I'm sure yung mga tagapakinig po natin, meron po silang naging experience na after a couple of days, ano, kahit po nakalagay ito sa ref, no? Pag labas po nung pagkain, it's either meron na pong konting amag or pag ininit po nila, iba na po yung amoy, no?
Iba na yung amoy.
Pati po yung panlasa po ng pagkain. So doon po sa mga nagmi-meal prep, recommended po na ilagay po sa freezer.
Ah, so hindi po pala tama yung ilalagay mo ng buo yung pinaglutuan mo doon sa ref. Tapos kapag kakain ka, iinitin mo, ibabalik mo sa ref, babawasan mo, babalik mo ulit sa ref. So hindi na po safe yung pagkain na yun kapag ganun po.
That would open po for contamination, no? So kung halimbawang yung buong kaldero po yung ilalagay sa ref, no?
Ayun.
Hindi po advisable. Maganda pong ilagay sa mga malinis na container and more or less alam naman po nila na kung papaano po yung serving, no, sa kanila pong bahay.
Mm. Mm. At ano naman po yung first aid kapag ito nga po nakaranas sa mga upset stomach, pagsusuka, pagdudumi na possible link dun sa kinain po na masama? Ano po yung dapat gawin po?
Okay. So sa mga pasyente po na naka-experience po ng pagsakit ng tiyan, tapos nagkaroon po ng pagbabago sa kanila pong pagdumi, no? So pag sinabi ko pong pagbabago, yung naging basag po yung dumi, naging matubig, no?
Mm.
Mas naging madalas, no, yung pagtae po ng ating pasyente at hindi po tumugma na dun sa regular po niya na bowel habits, no? Ang pinaka foundation po, no, ng treatment, no, for yung tinatawag po nating gastroenteritis at diarrhea is i-replace po natin yun atin pong nilalabas, no?
Hmm.
So very important po dito yung hydration.
Mm.
So halimbawa po may isang pasyente na pagising niya po sa umaga, nakatatlo, apat na po siyang pagdumi, no? More or less, tansyahin ho kung gaano ba kadami na yung inilalabas. At ito po, eh, kailangan po kaagad mapaltan ng fluids, no?
Mm.
Minom po ng tubig. At importante po, nakakain pa rin po yung pasyente, no?
Hmm.
Hindi po porket nagtae, eh, yung iba hong pasyente ang ginagawa, "Dok, hindi pa po ako kumakain kasi tae po ako ng tae para hindi ako tumae."
Baka itae lang niya, mm.
Hindi po ganon. Opo, kailangan po nating i-replace at kailangan pa rin po ng sustansya kasi nga po, meron po tayong kailangang labanan na infection. At I would strongly advise po, no, especially ho kung yung pagsakit ng tiyan at pagkakaroon po ng pagbabago, no, sa pagdumi, no, yung mga nagdadiarrhea po. Tapos meron rin pong simptomas na sila po eh para pong nilagnat, no. Ito po eh magne-necessitate, no, mangangailangan po ito ng agarang konsultasyon po, lalo po sa mga pasyente pong may diabetes, yung meron pong mga comorbid conditions, no, kasi ayaw po natin na magkaroon po ng komplikasyon sa ating pong pangangatawan yung kanila pong pagtatae.
Opo. Dok, tayo mahilig tayo kapag yung mga Pilipino kapag konting sakit, iinom agad ng gamot. Yung pag-inom po ng anti-diarrhea medicine, tama po ba to or mali kapag ganito pong upset po yung ating stomach dahil sa contaminated food?
Okay, so based po, ma'am, sa guidelines, no? So kung yung pagtatae po eh acute lang po, ibig pong sabihin eh isa, dalawang araw po ng pagtatae, no? Hindi po natin nire-recommend, no, yung pag-inom po ng anti-diarrheal medications, no? Kasi nga po, doon po sa kwento, ika nga ho, ng pagtatae, no? Kaya po tayo nagtatae, no? Kasi gusto pong ilabas ng ating katawan, no, yung mga madumi po at yung mga mikrobyong na ingest po natin.
Ng katawan.
So kung ito po, iinuman nyo po kaagad ng pampapigil po ng dumi, ang tanong po natin doon, saan na po pupunta yung mga bagay po, yung mga toxins, yung mga mikrobyo na dapat pong ilabas ng ating pangangatawan? So ito po ay maiimbak lang po at mas tatagal po, no, yung pagkakaroon po nila ng gastroenteritis at tama po kayo, pati po yung paggaling.
Yung paggaling.
Now, dapat po nilang malaman yung mga anti-diarrheal medications po, no? Pwede po itong magpalala, no, ng gastroenteritis, no?
Naku.
Now, yung iba ho na pipilitang uminom nito, no, halimbawa kung inabot po sa isang lugar na wala po talaga siyang puntahan, ano, ng palikuran, no?
CR. <chuckles>
Those rare instances po, no, pwede po siguro, no, kahit one tablet lang po. Pero generally speaking po, we do not recommend, no, taking anti-diarrheal medications po agad basta nabasag yung
Ayan, malinaw po yun. At Doc, ito naman po yung pag-uusapan natin ngayong buwan pala, eh, bukod sa Fire Prevention Month, Women's Month, Colon Cancer Awareness at Colorectal Cancer Awareness Month. Ano po ba yung pinagkaiba nito at kamusta po yung cases nga po ng colon tsaka colorectal cancer dito sa Pilipinas?
Okay. Yung colon po, sa Tagalog, ito po yung malaking bituka, no? So, halos pareho naman po, no, yung colon and colorectal cancer awareness month, no? Yung iba ho, pinagsasama na po, no? So colorectal, colon cancer, basically ito po ay cancer po ng malaking bituka, ano? So ayon po sa pinaka-latest na datos ng WHO, yung kanila pong Global Cancer Network, dito po sa atin sa Pilipinas, ang colon cancer po eh pangalawa sa kadahilanan po ng pagkakaroon ng cancer sa atin pong mga kalalakihan.
Nako.
Sa mga babae naman po, pangatlo pong kadahilanan po ng cancer sa mga kababaihan. So for both sexes combined, no, nasa top 3 po ang colorectal cancer, no, among the cancers na nakikita po at tumutubo po sa ating pong mga Pilipino.
At Doc, ano naman po yung mga warning signs ng colon tsaka colorectal cancer na pwede naman po nating mapigilan pa yung paglala kung sakali man po?
Okay. Una po, no, doon po sa pagkakaroon ng colon cancer, no. Ano po ba yung mga risk factors, no? Sino po ba yung mga pasyente na dapat pong magpatingin kaagad, dapat pong magpasuri? So, doon po sa mga risk factors ng colon cancer, no? Una po dito yung lahi, no? Hereditary po, no? So, sa mga kababayan po natin, kung meron po kayong kamag-anak, no, lalong-lalo na po yung first degree relative, no? So halimbawa kung magulang na diagnosed with colorectal cancer, kapatid, no, or halimbawa kung anak, no, ito po eh mangangailangan po ng agarang pagpapatingin po sa doktor para po ma-screen po kaagad yung pasyente.
Okey.
Now, let me further explain, no, tungkol po dito. So magbibigay po ako ng isang ehemplo, no? So halimbawa ho, merong isang magulang, no, na recently po na-diagnose ng colon cancer, kunyari po na-diagnose po siya at age 48, no? So yung 48 po na edad, no, sa amin pong mga gastroenterologist at kapwa po naming doktor, kami po eh nagma-minus ng 10 dun sa edad, no? So yung 48 po minus 10, 38, no? So yung mga kamag-anakan po, no, pagtungtong po nila ng edad 38 or pwede pong kahit po younger, kahit wala po silang simptomas at nararamdaman, kailangan na po nilang magpa-screening, no?
Ng 38.
So, minus 10 po kaagad. Bakit po ba minus 10? Kasi doon po, usually yung period, no, from the time po na magkaroon ng precancerous lesion bago po siya mag-develop a full-blown colorectal cancer po. It usually takes 5 to 10 years. Now, ang intention po kasi nung screening eh para po maagapan, no, yung pag-diagnose, no, para ho mas maganda po yung magiging treatment, and of course, ang gusto po natin eh ma-cure po natin yung pasyente, no, early, no, kasi isa po ang colorectal cancer sa mga cancer po na preventable and curable as long as ito po eh maaga pong na-detect, no?
Oo.
So yung iba naman pong risk factors dito, no? So yung mga pasyente pong merong mga bisyo, no?
Ayun.
Yung mga naninigarilyo, yung mga umiinom po ng alak, ang pagiging obese po, no? Ito po ay mga risk factor for colorectal cancer po. Ngayon, doon naman po sa mga simptomas, no? Meron po tayong tinatawag na alarm symptoms. Ang ibig pong sabihin ng alarm symptoms, pag napansin po ng isang pasyente na meron siyang ganitong klaseng simptomas, kailangan na po kaagad na magpasuri.
Oh.
Huwag na po nating patagalin at huwag na po nating hayaan, no, na ito po ay magdagdag pa ng kung ano-anong alarm symptoms, no. So ano po ba yung alarm symptoms, no? So una ho, no, yung pagkakaroon po ng dugo sa atin pong dumi, no? Pangalawa, yung pagdumi po ng may kasama pong dugo.
Pangatlo, yung pagbabago po, no, doon po sa regular na schedule na dumi ng isa pong individual. O halimbawa kung may isang pasyente na araw-araw po siyang dumudumi, tas biglang naging atrasado po yung kanyang pagdumi na dumudumi po siya every 3 to 4 days na or once a week na lang po, no?
Nabawasan. Mm.
That would necessitate check up po kaagad. Doon rin po sa pabago-bago ng pagdudumi, no? Na halimbawa kung constipated siya, biglang magkakaroon po ng pagkakataon at pabalik-balik pong pagtatae, no?
Mhm.
Ito po ay mag-necessitate ng immediate consultation para po maabisuhan po kayo ng inyo pong mga doktor kung ano po yung mga test at screening methods na kailangan po gawin.
Mm.
Now, doon naman po, Ma'am Noemi, sa screening test at methods po, no? So, doon po sa mga patients na merong first degree relative na nagkaroon ng colon cancer, ang rekomendasyon po dyan, eh, sila po eh, dapat mag-undergo ng colonoscopy.
Okey.
So, yung colonoscopy po, ito po ay pagsilip ng kanilang colon, no, para po matingnan kung meron po bang mga polyps or kuntil.
Mm. Mm.
Oo, kasi ito po, no, misconception po ng mga pasyente na kailangan may maramdaman muna bago po sila magpa-check.
Bago magpa-check-up. Mm.
Opo, sa larangan po ng colon, hindi po ganon, no?
Mm.
So yung polyp po kasi, maliit na maliit po yan ng mga kuntil na pwede pong tumubo sa colon. At ang intention po ng colonoscopy, eh hanapin po ito para po matanggal namin, no? Kasi pag ito po natanggal, then yung risk po na mag-develop into cancer, eh bumababa po, no?
Mm.
Nape-prevent po natin yung pag-develop niya into late stage na cancer po, no? Pangalawa pong screening test, no, yung mga stool-based test, no? So pag sinabi po nating stool-based test, mas simple po ito, less invasive, no? Magbibigay lang po ng sample ng dumi yung atin pong mga pasyente.
Mm.
No, sa atin po, sa setting po natin ngayon, meron pong dalawang klase ng stool-based test, yung fecal occult blood test at yung fecal immunochemical test, no?
Mm.
So majority po ng hospitals and mga laboratories po nag-o-offer po nito.
Mm.
So doon naman po sa test na yon, ide-detect po nung test na yon kung meron po bang microscopic, no, amounts of blood dun sa stool. No? Kasi iba hong pasyente, pag ino-orderan namin ito, sasabihin nila, "Dok, eh wala naman akong nakikitang dugo sa aking pagdumi, bakit ko ba kailangan gawin to?"
Wala namang dugo.
Yung pagdudugo po kasi pwede pong minute, no? Konti-konti lang na talagang hindi po natin makikita. And again, ang gusto po natin, most especially po sa larangan ng colorectal cancer, is early screening and early detection. So, sa pasyente hong nag-undergo ng stool test at fit test, at pag ito po ay nag-positive, then ang next step po dito is colonoscopy. No? So, sino bang inaabisuhan po natin ng stool test, no? So dito po, alinsunod po, no, sa recommendation po ng Department of Health and yung National Periodic Health Examination for Filipinos, no? Kung kayo po eh 50 years old and above, kahit po walang simptomas, it is strongly recommended na tayo po ay magpa-stool test na po to determine kung meron pong blood sa stool.
Kailangan.
Ngayon, doon naman po sa mga sinabi ko po kanina, no, na kung may presence po of blood, no, bigla pong namayat yung pasyente nang hindi niya po sinasadya, namutla, no, panghihina, no, ang nire-recommend na po namin dito ay mag-undergo na po ng colonoscopy.
Dok,
No, especially din po sa mga pasyenteng dumumi po ng may kasamang dugo.
Dok, yung kaninang nabanggit niyo yung mga polyps, ay ito po ba ay nadadaan sa gamot para matanggal or surgery? Available po ba siya dito sa Pilipinas?
Okay, yung polyps po ma'am, presently, no, wala po tayong medications, no, para po mawala yung polyp. And kagaya po ng sinabi ko kanina, ito pong polyp, no, ito po yung hinahanap natin sa colonoscopy. Ito po yung gusto po natin matanggal sa ating colon. Now, doon po sa pagtanggal ng polyp, no, kung yung polyp po eh maliit pa lang po, no, yung pagtanggal po nito is sa pamamagitan po ng colonoscopy. So, ibig pong sabihin, sa isang pasyente na nagpa-colonoscopy, hindi po mangangailangan ng operasyon, lalo kung maliit po yung polyp. Pwede pong matanggal namin yung polyp sa pamamagitan po ng colonoscopy.
Pwede pala yun. At yung ating parting message na lang, Doc, yung paano ulit maiiwasan ang colon cancer at colorectal cancer at ano po inyong mensahe ngayong Awareness Month nitong dalawang napakalalang sakit na ito?
Okay. So para po tayo eh mapababa yung atin pong risk, no? Ito po yung mga dapat po nating steps na gawin, no? So una po, no, we need to maintain, no, a healthy lifestyle, no? So kung kayo po eh merong bisyo, no, it's about time na ito pong mga bisyo natin eh itigil na po natin, no? Yung importance rin po ng exercise, no? Light to moderate physical activity, no? This would help maintain yung atin pong weight para hindi po tayo masyadong bumigat at lumaki, no? And second po, no, mag-adhere po tayo sa healthy na diet. Now, doon po sa guide for our diet, no, ang sinusundan po natin eh, yung rekomendasyon po ng WHO at ng DOH, no? Dito po sa Pilipinas, ang tawag po natin doon, Pinggang Pinoy.
Pinggang.
No? So nasa website po 'yon ng DOH. Pag tinype nyo po sa Google, lalabas po yung image, ano ba yung pinggang Pinoy, no? So dapat po kalahati ng pinggan, gulay. Yung remaining half, hahatiin po yon between sa source po ng carbs at yung ulam po, no? Avoid po tayo ng highly processed food. We limit our sugar intake, no? And of course, no, kung pwede po at kung kakayanin po, no, for every meal, meron po tayong isang serving ng prutas. And yung pinaka-importante po, no, sa mga pasyente pong 50 years old and above, kahit po wala kayong nararamdaman, you need to have screening po for colorectal cancer. At yung meron naman pong alarm symptoms, kailangan nyo po kaagad magpasuri po sa inyo pong mga doktor para po kayo ay mabigyan ng guidance at maabisuhan kung ano pong test yung pinaka tutugma po sa inyo.
Ayan, maraming salamat po, Dr. Dave. Naku, napaka-eye-opener ng interview na ito. At isa pa sa napansin ko, kailangan pala talaga kahit yung pagdumi mo, kailangan eh ma-inspeksyon mo kasi ito yung mga sakit na hindi basta-basta eh, 'di ba?
Tama.
Yung kailangan na maoobserbahan mo talaga at mapapa-check up mo agad kapag meron kang nakitang first symptoms. Ayan, maraming salamat po sa inyong panahon, Dr. Dave Vernel Sobeliana o Sobeliana, Second Vice President ng Philippine Society of Gastroenterology. Good morning po at salamat po sa interview na ito. Salamat po.
Thank you po sa inyo. Thank you for inviting. Maraming salamat po.
Thank you so much po. Ayan po, nakausap po.